Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Nandyan pala si Belle sa gilid, taliwas sa ipinakalat ng mga bashers ng DonBelle. Nagkaroon ng samot-saring reaksyon ang mga netizens nang lumabas ang larawan na ito ni DONNY kasama si Chie Filomeno at Kathryn Bernardo sa naganap nga na Night of one hundred Stars event. Na ayon nga dito sa nasabing bashers ay pasimple umanong dumiskarte itong si DONNY kay Kathryn. Marami pang mga fake news peddler ang talaga namang ginawang agad red flag si DONNY dahil dito. Bash dito, bash doon si DONNY at lalong-lalo na rin si Belle dahil ayon nga sa mga bashers ay kahit kasama si Belle sa naturang event ay di daw umano si DONNY lumalapit kay Belle at palagi umano itong nasa grupo ni na Kathryn. Katulad na lang sa ipinost ng bashers na ito ng DonBelle sa TikTok na tila pilit na ginawa ng issue sina DONNY at Belle. Ngunit ang larawan na ito na lumabas na kasama ni DONNY sina Chie at Kathryn ay kasama pala nila si Belle sa grupo na iyon. Makikita na nasa
Sa gilid lang pala si Belle kay DONNY sa mga panahon na iyon. Hindi lang ito nakuhaan ng larawan. Grabe na talaga ito mga bashers, gagawin talaga lahat.
Ma-
Issue lang ito ang ating DonBelle at para na rin sa kanilang personal na gustong love team at kung sino-sino pa ang i-partner nila kay DONNY. Kay Belle pa rin si DONNY haharot. Char. Makikita pa dito na nasa likod ni Belle ang suot ni polo ni DONNY na very jowa coded.
mag-
Iyak mga bashers ngayon ng DonBelle dahil nabasag ang kanilang fake news patungkol nga kay DONNY. Ayon pa nga dito sa mga komento ng mga bablis o netizens sa Twitter, yung ini-issue nila, nandoon naman pala si Belinda sa gilid. Ha ha ha. Ayon pa dito, tapos yung coat ni DONNY andoon na kay Belle, ready na baka lamigin. Masama kapag nasobrahan sa pag-iilusyon. Tigil nyo yan mga kampo ng literal na delulu. Belang sapat na. Nando naman si Echo o ba't di nyo gawing issue? Total sila naman nakikita na magkasama off-cam. Tigil nyo mga bagang nyo, hanggang delulu na lang kayo.